Mike, kaway-kaway naman dyan. Mike, kaway-kaway naman dyan.
Ang video ah. May sounds yan, may sounds.
Naka-follow ka na ba sa channel ko? Ha? Iba na tong channel ko eh. Iba na tong channel ko. Yung dati na bura.
Kaya pala din nakikita sa My Day.
Nabura na yon dati.
Yan, sa My Day ko nakikita eh.
Yan mga guys, vlog muna tayo dito sa kalapit ng tinitirhan ng ko. Yan, ayun si Mike mga guys. Tatlo ang motor ni Mike mga guys, tatlo. Yan, mayaman yan mga guys, mayaman. Mayaman si Mike. Yan, maraming salamat mga guys.